Ano nga ba ang mas masarap at mas sulit na fast food restaurant? Ang Jollibee nga ba o ang KFC?
Nakaraan ay naging usap-usapan na naman ang manok sa pagitan ng KFC at Jollibee. Dahil sa pagpunta dito ni Speed sa Pilipinas ay tinikman niya ang manok ng Jollibee at sobra siyang nasarapan dun. Sa mga hindi nakakaalam, merong lifetime free chicken si Speed sa KFC. At noong pumunta siya dito sa Pilipinas ay sobrang nasarapan siya sa manok ng Jollibee at sinabi pa nitong mas masarap daw ang manok ng Jollibee kaysa sa KFC. Kaya ngayong araw ay bibili ako ng one piece chicken sa Jollibee at KFC para matikman kung ano nga ba talaga ang mas masarap sa dalawang ito.
So yung mga kaibigan, papunta na kami sa malapit na KFC tapos Jollibee dito sa lugar namin. Tingnan natin kung anong kalalabasan nitong challenge na to.
Naglista ako ng mga test para malaman kung sino talagang panalo sa challenge na ito. Meron tayong apat na test. Test 1, Speed Check. Sa test na ito ay oorasan natin ang bilis ng pag-serve ng Jollibee at KFC. Test 2, Pricing Check. Sa test naman na ito ay titignan natin kung sino mas mura sa kanilang dalawa. Test 3, Serving Check. Dito ay susuriin natin kung sino may mas malaking manok na siniserve. Test 4, Taste Check. Dito ay titikman natin ng maigi kung sino talaga ang may mas masarap na manok sa dalawang fast food restaurant. At kung sino ang mas maraming puntos ay siyang panalo. Pagdating namin sa KFC ay agad na kami pumasok dito para maka-order na.
So yung mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa may KFC at order tayo ng one piece chicken. Tingnan natin kung magkano. Saan ba yung one piece chicken? Orderin natin mga kaibigan yung one piece chicken with spaghetti. Ito, one piece chicken with spag. Order na natin yan, tol.
Ang one piece chicken with spaghetti sa KFC ay nagkakahalaga ng 165 pesos. Pagtapos namin makakuha ng number ay pumunta na kami sa counter para makapagbayad na.
So yung mga kaibigan, naka-order na tayo. Ayun o. Timer na natin. Number 38. Tingnan natin kung ilang minuto tatagal ng ano natin, tol. Order natin. 165 yung order natin. Tingnan natin mamaya kung magkano ito sa may Jollibee.
Nantay lang namin na dumating yung in-order namin. At makalipas lang ng ilang minuto ay dumating na yung in-order namin.
So yung mga kaibigan, tumunog na. Ayun o. Tapos ang inabot, i-post na natin. Yan. 5 minutes and 32 seconds. Kunin na natin order. Yeah. Inabot ng 5 minutes and 32 seconds mga kaibigan. Dumating na yung order natin sa KFC. At ngayon pupunta tayo sa Jollibee. At tingnan natin kung mabilis yung pag-serve nila.
Pumunta na agad kami sa Jollibee kasi magkalapit lang naman yung Jollibee at KFC dito.
Tara, pasok na tayo sa Jollibee, tol.
Daming tao dito, gabi. Huh? Tara, order tayo dito.
Umorder na agad kami dito ng one piece chicken with spaghetti, kagaya ng in-order namin sa KFC. At dito na natin malalaman kung sino ang mas mura ang paninda, kung KFC nga ba o Jollibee.
One piece chicken and spaghetti wings. Oh, ito lang. Walang kasamang drink na. Uy, gagi, 164. Ay lang. May kasama na siyang drinks, tol, 164. Pero yung walang kasamang drinks, ang 137. Dito tayo kasi walang drinks dito.
Ang one piece chicken with spaghetti naman ng Jollibee ay nagkakahalaga lamang ng 137 pesos. Ang ibig sabihin lang nun ay mas mura ang paninda ng Jollibee kesa sa KFC. 1 point para sa Jollibee.
Sa price test natin mga kaibigan, mas mura sa may Jollibee kasi yung one piece chicken with spaghetti dito, nagkakahalaga lamang siya ng 137. Dun sa may KFC mga kaibigan, 167 doon, 165 ata. Kaya mas mura dito sa Jollibee.
At pagtapos namin makakuha ng number ay pumunta na agad kami sa counter para makapagbayad na. Pagtapos namin makapagbayad ay ni-start na agad namin yung timer para maurasan yung bilis ng pag-serve nila.
So yung mga kaibigan, naka-order na tayo at orasan na natin. 5 minutes dun sa kabila, tol. Dapat, kung mas mabilis dito, dapat mga 4 minutes lang. Tingnan natin.
Makalipas ang ilang minuto ay dumating na yung order namin.
Nandun na yung order namin na yun, no? 3 minutes pa lang. Post na natin.
Wow!
Kunin mo na, tol. Sige. Ayun, no? Ang bilis, tol. Ayun, no? 3 minutes and 43 seconds lang. Ang bilis, ang bilis dito kahit sobrang daming kumakain. Ang bilis dumating ng order namin, tol.
Para naman sa speed check, 5 minutes and 32 seconds ang inabot bago dumating ang order namin sa KFC. Samantalang 3 minutes and 43 seconds lang ang inabot bago dumating ang order namin sa Jollibee. Ang ibig sabihin lang nito ay mas mabilis mag-serve ang Jollibee kaysa sa KFC. Another 1 point para sa Jollibee.
So yung mga kaibigan, hawak na natin yung Jollibee pati KFC. Ngayon, hahanap na lang tayo ng pwestuhan kung saan natin makakain ito, tol.
Ang naisip na lang namin pagkainan ay sa loob ng KFC. Total, umorder din naman kami dito.
So yung mga kaibigan, dito na natin kakainin sa loob ng KFC. Okay lang naman yun kasi bumili tayo ng KFC, tol.
Agad ko nang nilabas ang order namin sa KFC at Jollibee para makita na natin kung sino ang mas maraming serving at kung kanino ang mas malaking manok.
So yung mga kaibigan, dadako na tayo sa may test 3 mga kaibigan. Ito naman yung serving check mga kaibigan. Tingnan natin kung sino yung mas maraming serving sa kanila. At tingnan natin kung sino mas malaking manok.
Ang una kong binuksan ay yung sa KFC.
Uy, gagi! <laughs> Nakatumba. Ito yung sa KFC mga kaibigan. Ayun o. One piece chicken, tapos Spaghetti.
Ang sinunod ko naman buksan ay yung sa Jollibee.
Alauna, alas dos, alas tres. Uy, gugi! Wow! Ang laki ko.
Pagbukas ko sa Jollibee ay nagulat ako kasi sobrang laki ng manok nila.
Bugong!
Sa spaghetti ay parehas lang ang dami ng serving nila. Pero sa laki ng manok ng Jollibee ay halos kalahati lang nito yung manok ng KFC. Kaya dito ay maliwanag na masasabi nating mas malaki ang serving ng manok ng Jollibee kaysa sa KFC. Kaya ang point sa serving check ay mapupunta ulit sa Jollibee.
Kaya ngayon mga kaibigan, dadako na tayo sa ating final test.
Dito ay titikman na natin ang manok ng Jollibee at KFC. At dito na natin malalaman kung sino nga ba talaga sa dalawa ang may mas masarap na manok. KFC nga ba o Jollibee? Pero bago yun ay uunahin ko munang tikman ang spaghetti ng bawat panig. Ang una kong tinikman ay yung spaghetti ng KFC.
Adios. Masarap, masarap din.
Ang sunod ko naman tinikman ay yung spaghetti ng Jollibee.
Adios, Marimar. Sarap din.
Pagtapos ko tikman isa-isa, ipagsasabayin ko naman ngayon kainin para malaman kung sino ang nangingibabaw yung lasa.
Spaghetti ng KFC, spaghetti ng Jollibee. Alam ko na kung sino lumamang kaibigan. Dito sa spaghetti mga kaibigan. Dito ako sasangayon sa KFC to. Solid, masarap yung spaghetti na itong KFC. Masarap din naman yung sa may Jollibee pero mas nanunuot yung lasa na itong sa may KFC.
Base sa aking panglasa, mas masarap ang spaghetti ng KFC kaysa sa Jollibee kasi mas nangingibabaw yung lasa niya. Ngayon, this is the time para tikman ang manok ng KFC at manok ng Jollibee. At dito na natin malalaman kung kanino nga ba ang mas masarap at mas malasa sa dalawang ito. Manok nga ba ng KFC o manok ng Jollibee?
Lagyan natin ng ano, sauce ng KFC mga kaibigan. Ayan. Yan. Okay. Okay din, okay din.
Ang sunod ko naman tinikman ay ang manok naman ng Jollibee.
Ang laki mga kaibigan, di kaya hawakan eh. Kaya ganito na lang. Yan. Kuha tayong laman. Ayan. Okay, ganun.
Dahil natikman ko na isa-isa ang manok ng KFC at manok ng Jollibee, ngayon ay pagsasabayin ko na ulit kainin ang manok ng bawat isa para malaman kung sino nga ba talaga ang nangingibabaw ang lasa.
Manok ng Jollibee, manok ng KFC. Ngayon, husgahan na natin. Lagay natin sa mga kanya-kanya nilang mga gravy. Yan. Adios.
May nanalo na mga kaibigan. Para sa akin mga kaibigan, ang mas masarap talagang manok mga kaibigan, itong manok ng Jollibee tol. Wala, no bias tol, talagang ayun lang talaga. Ayun talaga yung nalasahan ko. Pagtikim ko sa kanila, mas nanuot yung lasa nito tol. Ang sarap, promise. Hindi ko naman sinasabing pangit yung lasa ng manok ng KFC, pero mas nangingibabaw talaga yung lasa nito. Although parehas lang naman silang manok, ang pinagkaibahan dyan, yung sa ingredients nila mga kaibigan. Kaya para sa akin mga kaibigan, opinion ko, mas masarap talaga ang manok ng Jollibee kaysa sa manok ng KFC.
Ang video na ito ay just for entertainment only. Hindi ko ginawa tong video na ito para siraan ng KFC at panigan naman ng Jollibee. Ginawa ko lang ito dahil isa ako sa mga na-curious sa sinabi ni Speed na mas masarap daw ang manok ng Jollibee kaysa sa KFC. Kaya ako mismo ang sumubok para malaman kung kanino nga ba talaga ang may mas masarap na manok. Ang aking pinagsasabi ay base lamang sa aking panglasa. Hindi ko sinabing pati kayo ganun na din. Pero at the end of the day, panalo pa din tayong lahat dito. Dahil ang KFC at Jollibee ay iisa lamang ang hangarin. At ayun ay busugin at pasayahin tayong mga Pilipino.